Kaya yung ating mga kaubayan na katulad nito, may kawayan siya. So yung mga nangangailangan ng mga pangontra dito mga kaubayan, hanapin po natin ang ating kaubayan. No? Oh, may mga pangontra siya dito mga kaubayan. So lapitan na po natin para makita po natin ang ating bibilhin. <coughs> Bigyan mo akong itlog. Yung itlog. Tatlong set ah. Pito-pito yan, di ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tatlong set.
Tatlong set?
Oo.
Tig, ano? Tig, walo, walo?
Hindi, pito yung, pitong klase yan, di ba?
Oo.
Oh. Kaya ito mga kaubayan, dito ako lagi namimili ng mga itlog ng mga kalikasan. <laughs> Ngumiti ka naman.
Hello.
<laughs> Dito ako namimili ng itlog mga kaubayan. Yung binili ko nung isang araw ay nagamit ko na po. Kaya bumalik po ako. At bibili po ako ulit kasi kakailanganin ko po yan mamaya mga kaubayan. Kaya yung ating mga kaubayan na nangangailangan ng mga pangontra, mga halamang gamot, marami po dito mga kaubayan. Ultimong langis, marami po dito. Dito lamang po sa gilid. Kay ano ang pangalan? Iska ay Risa.
Riza.
Kay Risa mga kaubayan. Sige.
Tatlong ganito, set?
Oh, hindi ba pitong klase yan?
Oo. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7.
May isa pa.
Para saan yun, ma'am?
Sir, ewan ko kung kanino niya ginagamit. Pero ito Lucky Charm. Pang Lucky Charm.
Pang Lucky Charm sir. Nako.
O, Lisa, ito pa raw sa'yo.
Meron ako.
Sampagita.
Galing Davao.
Anong klase sa'yo?
Siyam lang eh. Luya yung isa, luya.
Ah, sige.
Ay, umok yan.
Tala.
Umok.
Set, ilang, tatlong ganito, set.
Galing Davao to.
2, 4, umok yan, umok. Marami dito sa kanya. Ayun. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 140, 4, 8, 12.
Oh, isang set. 1, 2, 3, tatlong set.
Oh, 420 ano? 3, 420. Oh, namimili na yata, sir. Namimili ka yata. Namimili ka yata.
Hindi, nakuha, namili na.
Ah, tapos na. <laughs>
Ah, 2, 4.
Antabayanan nyo po yung live nito mamaya mga kaubayan. Itong binibili ko na ito para magkaroon po kayo ng idea kung saan po namin ginagamit itong pang Lucky Charm na ito. Kasi may mga kasama pa po ito mga kaubayan. Ayan mga kaubayan, napakarami ko pong binili oh. Kaya yung mga gustong magkuha ng Lucky Charm, puntahan nyo po dito si Suzette mga kaubayan. Ito, tandaan nyo yung mukha niya. Basta yung, <laughs> oh, ayan oh.
Lima,
Sama mo ng isang kwan, bulaklak ng bato.
ng bulaklak ng Corales.
Bato yung kura, yung kwan. Oo, yung maganda.
Yung white.
Oo, magkano yan? 70? 4,
720.
ah?
720. 36 pieces. 36, di ba tatlong set?
Oo.
Ayan.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
O, tatlong 12. 36.
12, 30,
12 times 3.
4, 8, 12. 420 lang yata.
Hindi ano, 36 times 20. 720.
Hindi, tatlong set.
Tatlong set, oh. Yung isang set, tig 12.
Hindi, isang set. <laughs> 7 piraso lang.
Ah, tig pitong peraso lang?
Oo.
Sandali, sandali. So, 7 times 3. So, 21 lang. 21 pieces.
21 lang. Oo, sorry. <laughs> Napagod ka. Tuloy, lagyan mo ng kwan, isang bulak.
Ah, so 420. Ah, okay. Bawasan na.
Oh, lagyan mo na isang bulaklak ng bato.
Okay.
O, magkano?
Walang set. Bulaklak ng Doon yan, madam, doon.
So, itong mga binibili ko na itong mga kaubayan ay sa tahanan po. Ginagamit ko po sa tahanan to. Antabayanan nyo po yung live video nito at yung videos nito mga kaubayan kung paano ko po isiset, ipipesto sa tahanan. Itong mga binibili ko na ito. May kasama pa po, may mga kasama pa po ito mga kaubayan.
Ang ginamitan mo nga ito, mayroon din pang So, ano, anim lang. 2, 4, 6. 4, 6.
2, 4, 6. Tig-anim lang?
Oo.
O, lagyan mo na, gawin mo ng pito-pito, haluan mo na ng isa para hindi na, kwan, 420, para hindi na masira yung kwenta mo. Dagdagan mo pa ng tatlo. <laughs>
Eh, kahit ano na kulay na.
Oo, kahit anong kulay na.
Ano mo, mas ano mo sa
Sige, yung kursunada mo, kursunada ko na rin.
Adi white.
Oo, sige.
Tapos, yung isang ano.
O, isang kwan lang at isisit ko yan mamaya,
Mamaya na ya.
Yan. Eh, antabayanan nyo mga kababayan kasi pag isinit ko ito mamaya, makikita nyo po. Ito po ang bulaklak ng bato na kwan. Corales po ito mga kababayan.
White coral.
Bali, magkano na? 420.
420 plus 75.
Po.
Plus 75, 495.
May 95.
May 5 pesos ka ba?
May 5 pesos pa. Wala bang 5 piso, tag 5 piso dyan? Isa lang. <laughs> Sige na, okay na.
Ito, gusto mo?
<laughs> Wag na, wag na yan. Oo.
Ano pa?
Okay na yun. Naka. Sa sunod na lang.
Okay. Pwede bumalik ka.
Oo. Hindi, dito ako ngayon nakakuan. Kaya baka araw-araw ako dito.
Ay, dugli natin para
Sige. So ito mga kababayan, gagawin naman ako sa banda roon. Titignan ko kung ano pong mabibili natin sa banda roon mga kababayan. Kaya, oh sige, sister, thank you.
Salamat,
Gagawin naman po tayo dun sa banda roon mga kababayan at titignan po natin kung ano po ang mabibili natin.